Lami jud ang baki, bisan pag Bisaya ang akong masulti.
What's up, mga kaidol, first today sa ating vlog nata dire sa City of Davao. Karon, mga kaidol, na ako'y na bagong nakilala dire mga vlogger. Ito ipakilala niyo, mga kaidol, para makita po ninyo lahat ng mga vlogger nga sa aking taga Davao de Oro. Yan, at naa dire sila taga. Yan idol, shout out da sa mga idol, Channel, mga idol.
Hi. Shoutout ko sa akong page DCRC Moto John Clown Vlogger. O katong Wala akong YouTube, ano lang, page lang.
May YouTube ka? Page lang, Yan, thank you.
Oh, page ko lang.
Thank you
Shoutout ko kung asa mo karon, amping kanunay mga tanan vlogger. Okay.
Yan, mga kaidol, di pa isa. Yan oh, pakita ko sa inyo. Yan, mga kaidol, shout out da sa imo.
Yo, shout out sa mga taga Davao de Oro. Ako nga pala si Sinina, Sinina Music, the funny rapper ng Mindanao. Actually, shout out sa mga taga Monkayo kasi taga Kasuon Monkayo din mga relatives ko, mga baklaan diyan, Sinina at saka sa kapitbahay ni G Jericho, Ikoto. Shout out sa mga Monkayo Viners, mga Monkayo Vloggers. Sinina pala, composer, kumanta ng baki. Sampula natin. Yes, sir, yo, lami jud ang baki, bisan pag Bisaya, ang akong masulti, ikaw magpanila, ayaw lang ng kamfrag, kalagi daw makahilo, labi na kulay hugas, kay perti ka baho, na ay baki nga walay ligo, na ay baki nga gidugo, na ay baki nga baho-baho, pero kaunon na gyud nako.
Yan.
Katong na ay baki, diha nga binuhi, ati man nagtarong, para lami kaunon, bisan pagkilawon, labi nagtambokon. Atagi ko diri, kay lami kaayo ang baki. Yo, de atangan dahil karong August 17 sa NCCC Victoria, mga hip hop and vloggers meet and greet. Yo, kauban ang mga iladong hip hop sa Davao ug mga vloggers sila Tor, CB Entertainment, Team Ungol yo, og sa Dunji PGT 5 semifinalist ug uban pang hip hop.
Vloggers
Yo, kita kits. Daghang salamat. Yo, salamat.
Yan, thank you kay idol. Karon dapat isa kay idol oh. Si Kuan. Yan, paila ka da, idol, kay para ano.
Hello, mga kapubring laagan. By the way, I'm feeling pugi ng Davao Oriental, Pobreng Laagan. So guys, no, don't forget to follow, like, and share Pobreng Laagan, no. Ang feeling pugi ng Caraga, Davao Oriental og mandaya ni siya og unique ni siya. So guys, sa mga makakuha na ni nga video, no. So ayaw ninyo kalimti, no, i-follow si Idol Ondoy, no. Usa siya kataga na bunturan. So, Sa mga mansaka og mandaya dra, i-follow na, support sa atuang katribo, Ondoy TV.
Yes, Ondoy TV.
Basta taga Davao de Oro, Mansaka. Taga Davao Oriental, Mandaya. So, guys, iapil lang mo kong follow, Pobreng Laagan. Dati gwapo ko karon, gwapa na. Dalagan ako.
Yes, Sky TV Vlog sa YouTube.
YouTube channel.
Meron din si Nina Music sa YouTube.
Yan, thank you, mga kaidol. Dire na tayo magtatapos.